Ayan guys, ito na yung mga pato. May kapartner na po yung isa. Hindi na malungkot. Ayun o. Oh. Yan. Nahanap na yung isang kapartner ng isang pato. Hindi na siya nag-iisa. Ayan guys. Ayan mga pato. Pato-pato. Nagpunta lang pala sa ano, sa waig guys. Ayan. May kapartner na, apat na sila. Na nakaraan, tatlo lang kasi nawawala yung isa. Ayun o, isa nawala. Yung kulay puting-puti na yan. Ngayon, ayan, apat na. Kompleto na. Ayan. Yung isang aso, ayan guys, nag-iisa. Walang kapartner. Oh, nagtatalaok yung manok. Ayan, hindi tayo makapunta sa bukid guys kasi ulan ng ulan. Ayan, magka-partner na siya. May kapartner na. Shout out, Mila Mix. May kapartner na yung isa. Si Mama Lea Vlog na lang walang kapartner. Ayan. Dak, dak, dak. Ayan guys. Oh. Nandito sila kasi maulan. Na naampesan sila doon sa kanilang kubo. Diba? Ilan ang lalaki dito na pato, insan? Itong malaki, lalaki? Manuweneng? Ayun isa, puting-puti guys. Ayun oh. Kukukukuk! Mm-mm. Ayan. Oh. Duck, duck. Ang mga duck na giginaw ang mga duck guys kasi walang tigil ang ulan. Ang mga duckling. Ayan oh, mawalang araw guys. Ayun, may manok. May humalong manok. Ayaw humarap yung patong isa guys. Ayan. Oh, pupunta sa kanyang mga kapartner. Ayan.
Krok, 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 kokok. Ayan. Dito ka, duck, duck. Yan, dyan kayo. Duckling, duckling. Ayan, nakulog na naman guys. O, ulan na naman. Tapos, kikidlat mga bandang hapon. Nagpapatubo ng ano, ng kabote. Sa English ay mushroom. Yan, di ba? Ayan. Nat natitilaok yung mga manok guys. Ito naman, oh, ayan. Mga pato. Nagiginaw ang mga pato. Napasok dito sa bahay. Ayan, oh. Hindi na sila tatlo, apat na sila. Diba? Dak, dak. Yan si Dak, Dak, Dak. Nagiginaw kayo, dak, dak, dak. Nagiginaw kayo. Ayan.
Ayan di ba kuya?